Kumusta sa lahat ng aking pinakamamahal na mga kapatid at kung sino ka man, maligayang pagdating sa channel na ito. Ang pangalan ko ay Obadiah. Ipinaaalala ko sa iyo na ako ay isang saksi ni Jehova, labis na ipinagmamalaki na maging gayon, at siyempre lubos na kumbinsido na ang organisasyong ito ay tunay na sa tunay na Diyos na si Jehova. Kung gusto mong malaman ang aking mga argumento sa paksang ito, tinutukoy kita sa mga video tatlo, apat at lima ng channel na ito. Diretso na tayo ngayon sa pagsusuri ng News Update number nine ng twenty twenty-one na ipinakita ni Brother David Splane, kaugnay ng krisis sa twenty twenty, ang sikat na krisis. Sipiin ko ang mga pahayag na ito sa iyo at pagkatapos ay magkokomento ako sa mga ito habang nagpapatuloy ako. Manatili ka hanggang sa huli, sinisigurado kong hindi mo ito pagsisisihan. Hinihikayat ko kayong lahat kung kinakailangan na bumalik at tingnan sa inyong sarili na ang aking mga pagsusuri at paliwanag ay ganap na tama. Iiwan ko rin sa iyo sa paglalarawan ng video na ito ang landas na magbibigay daan sa iyo upang ma-access ang video ng puntong ito ng balita bilang siyam. Pagsisimula ng kapatid. Kumusta sa lahat? Ngayon ay inaanyayahan ko kayong pag-isipan ang kabutihan ni Jehova at kung paano niya ginagabayan ang kaniyang bayan sa panahon ng pandemya. Sigurado akong lahat tayo ay sumasang-ayon sa sinasabi ng manunulat ng Awit dalawampu't pito. Verse thirteen. Nasaan ako kung hindi ako nakatitiyak na makikita ang kabutihan ni Jehova sa lupain ng mga buhay? Katapusan ng taludtod. Patuloy ang kapatid. Saan ako pupunta? Yan ay isang bagay na dapat pag-isipan, hindi ba? Katapusan ng quote. Kaya naman inaanyayahan tayo ni Brother Splane na manatili sa lupain ng mga buhay na nangangahulugang hindi namamatay sa panahon ng pandemya. Para magawa ito, ipinaliliwanag niya sa atin na si Jehova sa kaniyang dakilang kabaitan ay gagabay sa atin na nangangahulugan ng pagtulong sa atin na gumawa ng mabubuting desisyon upang tayo at ang ating pamilya ay manatiling buhay. Ito ang ibig sabihin ng kanyang sinasabi. Ang kapatid, anong laking kagalakan na mapabilang sa organisasyon ni Jehova at tumanggap ng kaniyang patnubay at patnubay. Nagtataka tayo kung saan tayo kung wala siya sa ganap na naliligaw at hating mundong ito. Katapusan ng quote.
Kahanga-hanga ang pangungusap na ito. Kuya Splain, ipinaliwanag sa atin na kung wala ang patnubay at patnubay ng lupong tagapamahala, tayo ay lubusang maliligaw sa hating mundong ito. Sa katunayan, talagang iniisip nila na ikaw ay isang uri ng immature moron, walang kakayahang pag-aralan ang isang sitwasyon upang makagawa ng iyong sariling mga konklusyon at gumawa ng iyong sariling mga desisyon. Kung wala ang bantayan, sinasabi niya sa amin, lubos kang mawawala. Sa kabutihang palad kami, ang mga miyembro ng lupong tagapamahala, ay narito upang ipaliwanag sa iyo kung ano ang dapat mong gawin at kung ano ang dapat mong isipin. Ang kapatid ay nagpapatuloy sa mga mata ng pananampalataya. Nakikita mo ba si Jehova na pinangungunahan ng kaniyang bayan ngayon? Mabuti. Alam natin na nagmamalasakit siya sa ating espiritual na kapakanan, ngunit paano naman ang ating pisikal na kapakanan, ang ating kalusugan? May pakialam ba siya? At kung ganoon, paano niya tayo binibigyan ng magandang payo kahit na sa lugar na ito? Para sagutin, isaalang-alang natin ang pangako ni Jehova sa Awit tatlumpu't dalawa talata walo. Alam natin ang talatang ito, ngunit susuriin natin ito mula sa isang partikular na anggulo. Awit tatlumpu't dalawa, bersikulo walo, mababasa natin ang Ako si Jehova ang nagsasalita ng bibigyan kita ng kaunawaan at ituturo sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Nais kong payuhan kang bantayan ang iyong sarili. Katapusan ng taludtod. Kaya dito, ipinangako sa atin ni Jehova na bibigyan niya tayo ng patnubay na kailangan natin. Ngunit payo sa ano, paano nga ba? Katapusan ng quote. Sa katotohanan, si Jehova ay talagang hindi magbibigay ng payo. Ito ay ganap na hindi totoo. Hayaan akong magpaliwanag. Ibinahagi ni Jehova sa atin ang lahat ng kaniyang karunungan sa kaniyang salita na Biblia. At ito ay sa pamamagitan ng kaniyang salita na gumagabay at nagpapayo sa atin. Kaya dapat nating gamitin ang biblikal na karunungan upang makagawa ng mabubuting desisyon. Ipaliwanag na bibigyan tayo ni Jehova ng patnubay. Lubhang nakalilito dahil nagbibigay ito ng impresyon na si Jehova ay nagbibigay inspirasyon sa mga tao. Sa kasong ito siyempre ang lupong tagapamahala na ipaalam ang kaniyang espesipikong kalooban sa isang espesipikong sitwasyon.
Ang ganitong paraan ng pag-iisip ay malinaw na mali at hindi nararapat. Nagpatuloy ang kapatid noong panahon ng mga Israelita, nagmalasakit ba si Jehova sa kalusugan at kaligtasan ng kaniyang mga mananamba? Siyempre, oo. Sinabi niya sa kanila na i-quarantine ang mga may sakit, huwag kumain ng ilang hayop dahil maaari silang magpadala ng mga sakit o magdulot ng iba pang mga problema sa kalusugan. Mahal niya ang kanyang mga tao at nais niyang protektahan sila. Hindi nagbago si Jehova. Lagi niyang pinapahalagahan ang kalusugan at kaligtasan ng kanyang mga lingkod. At sa Salmo, nakababasa pa lang natin, nangako siya na bibigyan tayo ng kaunawaan, tuturuan tayo at magpapayo sa atin. Paano niya ito ginagawa ngayon? Sa panahon ngayon, ginagamit niya ang kanyang organisasyon. Katapusan ng quote. Kaya't ang mga bagay ay hindi maaaring maging mas malinaw, ang Central College ay nagtatatag ng perpektong kakayahan. Hindi tama sa mga batas sa kalusugan na ibinigay sa pamamagitan ng inspirasyon kay Moises at ang mga payo at mga tagubilin na sila mismo ang magbibigay sa atin at na hindi magiging mga salita ng tao gaya ng kanilang inaangkin, kundi ang salita ni Jehova, yamang ang sentral na kolehiyo ay ang tanyag na daluyan ng komunikasyon ng makapangyarihan sa lahat. Patuloy ang kapatid. Sa ilang bansa may mga hindi pagkakasundo at walang katapusang debate tungkol sa kung paano pamahalaan ang pandemya. Hindi na gustong marinig ng mga tao ang tungkol sa mga maskara at hindi na nila iginagalang ang physical distancing kahit na kung saan kinakailangan ang mga hakbang na ito. Ipinaalaala nito sa atin ang isinulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto, Kabanata labing-apat, bersikulo tatlumpu't tatlo. Alam na alam natin ang talatang ito. Ang Diyos ay Diyos hindi ng kaguluhan kundi ng kapayapaan, ang sabi ng Biblia, katapusan ng quote. Kaya't makikita natin dito ang parehong pangangatwiran bilang kapatid na Loke sa numero pito ng balita. Ipinagbabawal ang debate, may pinagkasunduan, at sino mang magtatanong dito ay sumasalansang sa kapayapaan gaya ng ninanais ni Jehova. At para magkaroon ng kapayapaan, ang mga tao ay dapat na ganap na hindi magtanong sa pandaigdigang salaysay o sila ay akusahan ng paglikha ng kaguluhan.
Ang debate ay ipinagbabawal ilalim ng parusa akusahan ng paglabag Prana Korinto Kabanata Patisi versikulo thirty-three. Patuloy ang kapatid. Kapag nakita natin ang kaguluhan sa mundo, maliwanag na hindi ito sinusuportahan ni Jehova. Ngunit kami sa pamamagitan ng organisasyon ni Jehova ay nakatanggap ng malinaw na mga tagubilin mula pa sa simula at pinasasalamatan namin si Jehova dahil doon. Bilang patunay ang mga kasalukuyang update na natanggap namin kamakailan mula sa lupong tagapamahala. Anong maibiging patnubay ang ibinibigay sa atin ni Jehova kung gaano siya kabait? Katapusan ng quote. Kaya't muling sinabi sa atin ng kapatid na hindi pinahahalagahan ni Jehova ang kaguluhan sa daigdig, sa katunayan, ang pagkakaiba ng opinyon sa usapin sa kalusugan. At ang mga balitang iyon pito at walo, kung saan hinikayat ng lupong tagapamahala ang lahat ng sangkatauhan na lubusang itusok ang kanilang sarili, tatlo, apat na dosis, isinangguni ko sa iyo ang aking mga video, ay isang mapagmahal na payo, sabi ni Brother Splane mula kay Jehova. Maaari mong isipin kung ano ang gusto mo tungkol dito. Ngunit mahal na mga kapatid, bumuo ng iyong sariling opinyon. Patuloy ang kapatid. Sa huling balita, sinabi ni Brother Lett ang isang napakahalagang bagay. Binigyang diin niya na ang impormasyong ibinibigay sa atin tungkol sa pandemya ay mula sa ating mga kapatid, kaya mula sa mga mapagkakatiwalaang tao. Hindi sila naiimpluwensyahan ng mga personal na ideya o opinyong pampulitika. Mahal nila tayo. Gusto nila kung ano ang pinakamabuti para sa atin. Katapusan ng quote. Sa personal, magiging interesado akong malaman kung anong uri ng mga kasanayan mayroon ang mga sikat na kapatid na ito na nagnanais ng kung ano ang pinakamahusay para sa amin at kung sino ang namamahala sa pagkolekta ng data ng kalusugan upang ipaalam ito sa amin bago hilingin na ibigay sa amin ang impormasyong pangkalusugan na ito. Ano ang pinangangasiwaan ng magkapatid na ito? Nagtatrabaho sila sa mga kusina at sa mga construction site. Ano ang kanilang mga kakayahan upang pag-usapan ng gayong maselan na paksa?
Sa totoo lang, mga kapatid, ang lupong tagapamahala ay maaaring pumili ng isang kabataang lalaki na dalawampung taong gulang kamakailan ay dumating sa Betel na namamahala sa pag-iimpake ng mga publikasyon. Wala man lang magbabago. Tingnan mo kung bakit ko sinasabi iyon. Patuloy ang kapatid. Baka may magsabi, alam ba talaga nila ang pinag-uusapan nila? Ngunit sa kaibuturan, hindi ba ang tamang tanong sa halip, alam ba ni Jehova ang sinasabi niya? Katapusan ng quote. Kaya si Brother Splane ay napakababa. Hayaan ang impormasyon na dumating sa amin mula sa isang lutuin, mula sa Bethel, mula sa isang binata na namamahala sa packaging. Hindi yun magiging problema dahil si Jehova pa rin ang nagsasalita sa atin. Hindi na kailangang magtanong. Ang ating mga pagdududa ay dapat maalis, ang ating pag-iingat ay nakalimutan. Si Jehova ang nagsasalita sa atin. Patuloy ang kapatid. Sa ibang paraan, naniniwala ba ako na si Jehova ang namumuno sa ating organisasyon? Kumbinsido ba ako na bibigyan niya ang kanyang mga lingkod ng kaunawaan upang manatili sila sa lupain ng mga buhay, gaya ng sinasabi ng Salmo, upang sagutin ang isang tanong na madalas itanong sa pangangaral? Talaga bang nagmamalasakit sa atin ang Diyos? Kaya nakikita mo, kapatid na Splane, kung titigil ka sa pagsasabi sa amin ng mga kalokohan at mga walang kabuluhang bagay at mga hindi makatotohanang pahayag, isang minuto lang iyon ay magiging isang magandang bakasyon. Bakit ko ito sasabihin, Frat Splane? Dahil noong nineteen fourteen, ikaw, ikaw, ang gitnang kolehiyo ay nagsabi sa amin ng isang talagang hangal na bagay. Noong nineteen twenty-five, sinabi mo sa amin ang isa pang nakakahamak na bagay. Noong nineteen seventy-five, isa pang katangahan. Milyon-milyong tao ang nabubuhay ngayon ay hindi mamamatay. Isa pang katangahan. Idinagdag sa kalokohang ito ang dose-dose ng kahit daan-daan ng mga pagbabago sa doktrina. Kaya may tanong ako sa iyo, Kuya Splane. Naisip mo na ba ang posibilidad na ikaw pa rin? At ang iyong mga kaibigan mula sa gitnang kolehiyo marahil ay nagsasabi sa amin ng isa pang hangal na bagay.
Malamang hindi. Ang iyong malaking ngiti at ang iyong dogmatiko sa makatuwid ay mayabang, tono ay malinaw na nagpapakita na hindi mo isinasaalang-alang ang kaunting posibilidad na magkamali. Kapatid na Splane, ikaw at ang iyong maliliit na kaibigan mula sa gitnang paaralan ay malinaw na may malaking problema sa iyong maliit na ulo. Kaya mga kapatid, gusto mo bang bigyan ka ni Jehova ng kaunawaan? Gusto mo bang manatili sa lupain ng mga buhay? Sa madaling salita, gusto mo bang panatilihing buhay ang iyong sarili at ang iyong pamilya? Bueno, malinaw na ipapaliwanag sa iyo ni Brother Splane kung ano ang kailangan mong gawin. Pakinggan siyang mabuti, pakiusap. Patuloy ang kapatid. Jehovah. Papayagan ba niya ang lupong tagapamahala at ang mga katulong nito, ang mga misyonero, ang karamihan sa mga Bethelite at ang iba pang buong panahong mga lingkod na sundin ang mga hakbang na proteksyon o tumanggap ng bakuna kung mapanganib para sa kanila? At na kung saan Frat Splane hit rock bottom na may ilang ganap na nakakatawa pangangatwiran mula sa espiritual na pananaw. Hayaan akong magpaliwanag. Kailan kaya aalisin ni Jehova ang ating malayang pagpapasya sa hinaharap? Kailan pa pinipigilan ni Jehova ang kaniyang mga lingkod na gumawa ng masasamang desisyon? Sino ang hindi pa sapat sa espiritual na mag-iisip na dahil nanalangin ka kay Jehova na tulungan kang gumawa ng isang mabuting desisyon, mabuti, hindi ka na magkakamali? Ang pangangatwiran na ito ay ganap at espiritual na parang bata. Kung magpasya kang iuntog ang iyong sarili sa pader para pakalmahin ang iyong migraine sa pag-aakalang ginagawa mo ang tama, hindi, Brother Splane, hindi ka pipigilan ni Jehovah. Hindi mo ilalagay ang iyong Diyos sa pagsubok. Kung magpasya kang may kamangmangan na gamitin ang animnapu't anim na libo buong panahong mga lingkod sa daigdig bilang mga guinea pig para sa mga iniksyon, Brother Splane, hindi ka pipigilan ni Jehovah. Obviously, kapatid ko, very kaunti lang ang kilala mo sa ating true lumikha. At ang pinakamasama, ang pinakamasama ay na upang hikayatin ang sangkatauhan na tusukin ang sarili, tahiin ang sarili, kinuha ni Brother Splane si Jehovah mismo bilang kanyang garantiya. Inilagay niya ang tatak ni Jehovah sa kaniyang pahayag. Si Jehovah mismo ang nagnanais nito, paliwanag niya sa atin. Ano ang sasabihin?
Sa tingin mo ba tapos na ako sa huling pahayag na ito mula kay Brother Splane? Well, hindi. Gusto mo ng cherry sa itaas? Kaya ito na. Tanong lang ng kapatid sa amin, papayagan ba ni Jehova ang lupong tagapamahala at ang mga katulong nito, ang mga misyonero, ang karamihan sa mga Bethelite at iba pang buong panahong mga lingkod na sundin ang mga hakbang sa pagprotekta, tumanggap ng bakuna kung mapanganib para sa kanila? Katapusan ng quote. Kaya dalawang minuto bago sinipi ng kapatid ang naunang balita, ang numero walo ni Brother Lett. Ang balitang ito kung saan ipinaliwanag niya, kung saan ipinaliwanag na ang apat na Bethelites ay nagkaroon ng malubhang epekto pagkatapos ng iniksyon. Not to mention the so-called mild effects na wala sila. Ayaw makipag-usap sa amin? Ngunit ipinaliwanag sa atin ni Brother Splane na walang anumang panganib sa pagdikit na ito at ito ay lubos na ligtas. Kung ang kapatid na ito ay hindi napagtanto ang kanyang sinasabi, ang hindi pagkakapare-pareho, ang pagkakasalungatan, ito ay alinman dahil siya ay ganap na walang kakayahan o dahil kailangan niya ng isang exorcist. Ngayon, kung napagtanto niya ang kanyang sinasabi, ito ay dahil siya ay masama sa biblikal at malalim na kahulugan ng termino. Alin ang magiging pinakamasama, siyempre? Patuloy ang kapatid. Isang bagay ang tiyak, gusto ni Jehova na ang mga kapatid sa pandaigdig na punong tanggapan ay patuloy na gumagawa ng espiritual na pagkain. Nais nilang magpatuloy ang negosyo at pangangaral, at para diyan kailangan nating manatili sa lupain ng mga buhay. Kaya, pagtatapos ng quote. Kaya nakatitiyak sila na gusto ni Jehova na ang mga kapatid sa pandaigdig na punong tanggapan ay patuloy na gumagawa ng espiritual na pagkain. Paano sila nakakasigurado? Ang tanong ay medyo simple. Paano sila nakakasigurado na ito ang kalooban ni Jehova? Hindi ba mas matalinong maghintay ng matiyaga upang makita kung ang mga produktong ito ay mapanganib o hindi? At pansamantala, gamitin ang libu-libong publikasyon at video na mayroon tayo sa halip na ilagay sa panganib ang buhay at kalusugan ng mga kapatid sa Bethel. Hindi kaya ang gayong kahinhinan ay higit na naaayon sa karunungan ni Jehova? At ano ang tungkol sa prinsipyo ng Biblia?
Higit pa rito, gamit ang mga kapatid na Bethelite, ang pinakamahalaga para sa paggana ng organisasyon bilang mga guinea pig, hindi ba medyo kakaiba? At huling tanong, nasa animnapu't anim na libo ba itong mga kapatid na lalaki at babae sa lupain ng mga buhay? Kapatid na Splane, ilan ang napunta sa lupain ng mga patay dahil sa karayom? Aayusin mo ang iyong mga account kay Jehova, kapatid ng lupong tagapamahala. Mangyaring ipaalam sa akin kung ano ang iniisip mo sa mga komento. Gayon din, huwag magatubiling bigyan ito ng thumbs up kung ang impormasyon ay naging kapaki-pakinabang sa iyo. Sa aking kanan ang pangunahing video ng channel na ito. Kaliwa, pindutin ang bola para mag-subscribe. Salamat sa pakikinig at makita ka agad, mahal kong mga kaibigan.